Ha? Putik?
Hmm. Hindi masyado. Sakto lang dami. Yan, mas marami sa binti kasi.
Oo. Ay, oo. Kaya mo, ayos lang yan. Wala kasing ano yun. Kaya nga kurang puro itim eh.
Dati nga. Maganda nga sana, naka, kami nga noon, nakakubad lang kami.
<laughs>
Kaya sabi ko, pwede na ba yan?
Dito lang pala meron eh.
Nagpaayos, nagpaayos din yung kasama ko dito ay kuya. Yung motor ng kasama ko.
Oo nga. Tara, ayun, lakas na ng ulan.
Kuya.
Dito na naman tayo. Oh, nakailang buwan ka ba dyan sa Unioil?
Ano naman? Ito tatlong buwan lang ako dyan, Mil.
Three months?
Kaya talsik nga kami, Soy.
<laughs>
Ito, tatlong buwan, tangina nakakapasok lang agad, pinatanggal agad.
So, tapat ka daw na empleyado. <laughs> Mahirap ang maging tapat na empleyado.
Sinusuhulan nga ako nung isa.
<laughs>
Yung ano niya, yung pinaka-valve seal niya. Kasi doon sa loob ng tangke, may seal doon, may hangganan doon.
Oh.
Parang hanggang doon lang yung kakargahan sa loob. Ngayon, yung sa kanya gumagalaw. Pwede niya, i-share niya ako ng ano, isang libo.
Oh?
Huwag ko lang daw i-report.
Ah, hindi. <laughs> Susuhulan pa, no? <laughs>
Kung hindi ka ako, ako ako mananagot yan.
Kaya nga.
Kasi binibigay lang sa amin dyan, may mga pangmerenda, mga tropa na ba namin.
Oo.
Pero hindi kami nagnanakaw, pakisama lang sa amin. Ang gagawin namin, uunahin namin checking yung kanila. Yung truck nila. Ganun.
Ang daming yumaman dyan sa Unioil. <laughs>
Kahapon, kabibiyahe lang, alam masira agad ang ilaw nun.
Kaya nga.
Pag check ka lang ng ilaw, pag gagabi ka mag-check ng truck. Ganda na, umikot. Oh. Maganda pa itong bike na to. Ayusin lang. Ito, maganda na ito. Pero play, pangit na.
Ayan na, pabulusok na tayo. <laughs> Oh, oh, matulin nga to.
Ikaw, kung mabuti yan, baka ano to. Ngunit ito, magaan to eh.
Sige. Una ka.
Kasi mabigat, kasi malalapot ang gulong.
Oo nga.
Mabigat ka dala pero magaan yung bike.
Oo. Oh, buti na lang, ambon lang ano. Kung malakas ang ulan to, yari tayo dito. Basa. Ang inang yan. Abot to. <laughs> Ah, <laughs> abot ka. <laughs> Oh. Buti nga ambon lang eh.
Yeah, dalawa na kami.
Riding in tandem.
<laughs> Ano?
Puro na yung mukha mo.
Ano na?
Puro na yung mukha mo.
Puro, puro putik nga eh.
Puro lang to.
Mamaya doon tanggalin ko.
Riding in tandem.
Oh, sa binti ko nga doon oh. Ah, walang pasok ano?
Dito sila.
Kayo doon. Oo nga. Sana di umulan. Ganyan lang.
Ah, uh, ko, pwede na yun. Dalawang taon. Kaya ba naman mag-apply?
Oo.
Wala nang project ang malaki sa atin eh. Oo.
Punasan ko yung mukha ko. Marami ba? Ito lang. Yan tayo doon sa may loob ng cabin.
Dito.
Oo, oh, may bibilin ako. <clears throat> Yun. Gawa na dito yung tulay, di ba? Ay, di pa ba gawa tulay dito? Ay, putik oh. Sana ganito lang. <clears throat> Di na ano, hindi umulan ng malakas, ambon lang. Oh, ay hindi pa nga ano. Good morning, kuya! <laughs> Ah, isasara to. Ah, season.
Paano ka pag-ibig?
Oh. Maraming paninda dito ngayon. Ha? Mamaya, pagbalik. May bubong na. Oh. Dati walang bubong na. Ay, putang ina. Baliwala.
Bali wala. Shoot! Aroy. Oh! Ambon. Okay ka lang, darling.
Jakbot!
Oh.
Basang flame ako. Kung gusto ko pa rin babad, dapat ang flame ba?
Sige. Ay, kasi muna ka. Sa may flower shop tayo. Kaliwa, flower shop.
Kaliwa!
Diyan lang.
Saan dyan?
Oo.
Log.
Kakaliwa ka dyan. Ay, hindi pala yung may flower shop.
Ayaw ba?
Saan ba yun? Sa kabila pa pala. Sa may elementary.
Wala na, sarado na yun.
Bukas? Ay, walang kuryente dito. Kaliwa. Dito, oh. Ayun, oh, flower shop. Oh. Ayun. Dito tayo. Dito tayo ng ano. Ito, flower shop. Dito kami bili. Ah, halika. Tangina, puti ka. Ha?